Round 3. Pagkatapos ng dalawang round na possible 250,000 pesos, ang nababank nyo pa lang, 22,000 pesos. Sa round na ito, papunta na tayo sa 375,000 pesos. Your time, 2 minutes and 10 seconds. Buddy, ikaw na naman ang strongest link. We will begin with you. Let's play The Weakest Link. Start the clock. Buddy, anong M ang tawag sa papel na naglalaman ng direksyon tungkol sa isang lugar o bagay na dapat tuntunin?
Map.
Correct. Lao, kung 50% ng 100 ay 50, ano naman ang 100% ng 500?
250.
500. Yong, anong common external feature ng kotse ang nilalagyan ng hangin?
Gulong.
Correct, Jess. Sa popular na awitin ni Tony Bennett, He Left His Heart saan?
San Francisco.
Correct. Myrna, anong F sa Ingles ang tamang pangalan para sa watch pocket?
Pass.
Fob. Joseph, sa European country makikita ang Naples na kilala dahil sa mga nagagandahang kastilyo?
Germany.
Italy. Buddy, kung ang huling anak ay bunso, pangilang anak ang panganay?
Una.
Correct. Lao, sinabi ni Cuba Gooding Jr. ang katagang "Show me the money" sa pelikulang ito?
Jerry Maguire.
Correct. Yong, ano ang tawag sa scientific study of language?
Vernacular.
Linguistics. Jess, sino siya na sa lakas ng hangin ay maasahan? Radio announcer at sikat na endorser ng electric fan.
Rod Navarro.
Correct, Myrna. Ano ang trabaho ni San Pablo bago siya hinirang na apostol ni Jesus?
Preacher.
Tent maker. Joseph, sino ang cartoon character na palaging humahabol kay Roadrunner?
Coyote.
Correct, Buddy. Ano ang first name ng manglapos na dating Foreign Affairs Secretary?
Raul.
Correct.
Bank.
Lao, sa computers, ano ang ibig sabihin ng titik O sa DOS?
Office.
Operating. Yong, si Anna Mary Robertson Moses ay mas kilala sa anong pangalan?
Rose.
Grandma Moses. Jess, anong awitin ni Frank Sinatra ang may lyrics na "And Now the End is Near"?
Pass.
My Way. Myrna, ano ang sum ng tatlong 9?
27.
Correct. Joseph, maliban sa Mexico. I cannot continue, time is up. Name in that round. Di ko maexplika. Maguguluhan ako eh. 2,000 lang.
What happened? Someone here does not light up your life. Someone here is not giving the greatest performance of his life. Who is afraid? Who is petrified? Who will survive? It is time to vote off who you think is the weakest link.
Consistent pa rin si Buddy sa pagiging strongest link sa round na ito. Si Myrna naman ang weakest link statistically. Siya na kaya ang susunod na tatanggalin?
Time's up, voting's over. It's time to reveal who you think is the weakest link.
Myrna.
Myrna.
Lao.
Yong.
Lao.
Myrna.
Team, napansin namin na ang buhay ninyo rito ay parang roller coaster. First round, 3,000. Second round, 19,000. Third round, 2,000. Pero mas delikado pang ginagawa nyo kaysa sa roller coaster sa Enchanted Kingdom kasi patusok ang bagsak ninyo. Jess, yung dating mo sa akin eh, parang ang mahilig sa music.
Oh, sir.
Hawig mo pa si Frank Sinatra. Yung buhok, ang tayo, ang kulang na lang yung blue eyes. Nakuha mo yung Tony Bennett.
Thank you, sir.
I Left My Heart in San Francisco. Halos magkasabay yung dalawa. Hindi mo nakuha yung My Way.
Nagkaroon tayo, sir, ng mental block.
My Way, Frank Sinatra. Sabi ko sa iyo, babalikan kita. Lao, 100% of 500 is 250. Ang O sa dos, office. Kala ko magaling ka at mahilig sa computers.
Masyadong mabilis lang yung pangyayari.
Masyadong mabilis.
Masyadong mabilis.
Napapikit ka lang eh. Nasagasaan na. Lao, bakit si Myrna?
Wala. Binoto niya kanina eh. Tsaka...
Gumaganti ka?
Hindi naman.
Laki-laki mong tao eh. Papatulan mo yung babae.
Eh, baka hinihintay na siya ng mga anak niya eh.
May nagsabi bang may anak na siya?
Narinig ko yan sa cellphone.
Narinig mo sa cellphone?
Katabi ko kanina eh.
Eh, chismoso ka pala eh. Hindi naman pala ikaw kausap ni Myrna, nakikinig ka?
Hindi, katabi ko eh.
Pero ano pa mga sinabi?
Wala lang. Eh, yun nga, hindi nga raw siya nakapag-check-in. Hindi daw niya nagamit yung privilege niya.
Sino kausap niya?
Hindi, ako nagtataka lang dahil syempre, eh ba't kailangan pa sabihin sa asawa yan?
Hindi, ano nga kasi nga eh.
Eh, dahil sigurado alam ng asawa ko na nangyayari sa buhay.
Hindi, yung kanina yon. Eh, kausap ko siya kanina eh. Eh, tinawagan lang daw pala siya eh. Hindi naman siya nakapag-check-in kagabi.
Tinanong mo sa kanya.
Sinabi niya.
Eh, ba't mo pinakikialam ng buhay niya?
Hindi, nag-uusap kami.
Ah, nag-usap kayo. Eh, alam mo na may asawa, eh, kinakausap mo pa.
Friendly talk lang naman.
Friendly talk. Yong, nakinig ka rin ba?
<clears throat> Yes, sir. Ano, no. <laughs> Sa kwento niyo, sir, nakinig ako. Sa kwento niyo. Sa kwento niyo, sir.
Sa kwento namin, nakikinig ka.
Oh, sa kwento, oh, okay, correct.
Tinanong ko sa'yo, study of languages, vernacular. Eh, parang dialect yan eh.
Sir, namintabla ko mo.
You study a vernacular in linguistics. Bakit si Myrna?
Sir, layo karamihan kami ng kami, pero siya ang pinakamaraming mistakes.
Sa pinakamarami.
Yes, sir.
Well, Myrna, in that round, you were the weakest link, statistically. And now it is confirmed with 3 votes that indeed, ikaw nga ang weakest link. Goodbye.
Si Yong ang binote out ko actually kasi palagay ko siya yung weakest link. Palagay ko si Buddy ang mananalo sa game na to.
Naboto si Myrna dahil sa isang chismoso. Sino kaya ang susunod na mabibiktima ng chismosong yan? Dito sa The Weakest Link.